Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng belated happy birthday ang aming mga anak na sina Jonathan, ang aming bunso na nagdiwang ng kanyang kaarawan noong April 4. At gayon din sa aming pangalawa, the only girl, si April Easter na nag-birthday naman noong April 6. Binabati ko ang mga officers, coordinators, at volunteers ng One Provence Senior Citizens Association o OPSCA sa Camellia Provence sa Malolos City. Kina James Calonso, Mirasol Dala, Raquel Ongpin, Fiel Borromeo, Grace Sige at Belinda Pablo. Paano ba sa atin ang tunay na kapayapaan? Ito ang pag-uusapan natin ngayon dito sa ating programa sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa Juan 20:19 hanggang 29. Hayaan ninyong basahin ko ang mabuting balita Biblia ng Juan 20:19 hanggang 29. Kinagabihan ng araw ding iyon na unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto ng bahay na kinaroroonan ng mga alagad dahil sa takot nila sa mga Hudyo, dumating si Jesus. Tumayo siya sa kalagitnaan nila at sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan." Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita nila ang Panginoon. Muling sinabi ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo." Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kung patatawarin ninyo ang mga kasalanan ninuman, ay pinatawad na ang mga iyon. Subalit ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad."
Ngunit si Tomas, na tinatawag na kambal at kabilang sa 12 ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hangga't hindi ko nakikita ang mga butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at hangga't hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga iyon at nahahawakan ang kanyang tagiliran." Makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." At sinabi niya kay Tomas, "Ilagay mo ang iyong daliri dito at tingnan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Sa halip ay maniwala ka." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Pinagpala silang hindi nakakita, gayunmay naniniwala." Matapos na ipako sa krus si Jesus, namatay at inilibing, ang mga alagad ay pinangibabawan ng matinding takot. Ganito ang description sa mga alagad sa Juan 20:19. Kinagabihan ng araw ding iyon na unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto ng bahay na kinaroroonan ng mga alagad dahil sa takot nila sa mga Hudyo, dumating si Jesus. Inilarawan sa atin ng ating aralin ang kalikasan ng takot, the nature of fear. Una, ang takot ay umaamuki sa mga taong nasa katulad na kalagayan na magsama-sama sa pagtatago. Hindi nagkanya-kanya ng tago ang mga alagad. Nagsama-sama sila sa isang bahay maliban kay Tomas. Sarado kandado ang bahay na kanilang pinagtaguan. Ang problema, nagkahawahan sila ng takot. Walang isa man lamang na tumayo upang magpalakas ng kanilang loob. Alam niyo ba na ang pinakamatapang na alagad ay si Tomas? Pero wala roon si Tomas. Wala yung kasama nila na pwedeng tumayo at magpalakas ng kanilang loob. Ano ang katibayan na si Tomas ang pinakamatapang sa mga alagad? Nang ayain ni Jesus ang mga alagad na pupuntahan nila ang namatay na si Lazaro sa Judea, gayon na lamang ang pagtanggi ng mga alagad. At ganito ang Ating mababasa sa Juan 11:8, sabi ng mga alagad, "Rabi, hindi po ba't kamakailan lamang ay pinagtangkaan kayong batuhin ng mga tao? Bakit pupunta na naman kayo doon?" Takot silang makasamang mamatay ni Jesus. Pero ganito ang buong tapang na sinabi ni Tomas sa Juan 11:16, sumama tayo sa kanya nang mamatay tayong kasama niya. Kung magsasama-sama man tayong mga takot, mainam na may kasama tayong medyo mas matapang kaysa atin. Ang tapang ay hindi naman ang kawalan ng takot. Ang tapang ay ang kakayahang makontrol ang takot. Ang tunay na matapang ay hindi naman ang taong walang nararamdamang anumang pagkatakot, kundi ang taong nakokontrol ang kanyang takot sa halip na ang takot ang kumontrol sa kanya. Ikalawa, ang takot ay magpaparalisa sa tao. Dahil sa takot, naparalisa ang mga alagad. Hindi nila magawa ang dapat gawin. Nagkulong sila sa loob ng bahay sa halip na lumabas upang magpatotoo tungkol kay Jesus. Dahil sa takot, hindi nila magawa ang dahilan ng kanilang pagkakatawag bilang mga alagad ni Jesus. Ikatlo, dahil sa takot, naghari sa kanila ang stress. Nawala ang kanilang lakas, dumilim ang pananaw nila sa kinabukasan. Naglaho ang kanilang pag-asa. Ang stress na ito'y lalala patungo sa depression na magdudulot sa kanila ng malubhang karamdamang pisikal at mental. Batay sa kasaysayan na ating pinagbubulay-bulay, ang solusyon sa takot ay hindi ang pagkakaroon ng katapangan. Ang solusyon sa takot ay ang paghahari sa ating puso't isip ng kapayapaang nagmumula kay Jesus. Sa ating aralin, dalawang beses na sinabi ni Jesus sa mga alagad ang pangungusap na sumainyo ang kapayapaan. Una ay doon sa Juan 20:19 at pangalawa ay doon sa Juan 20:26. Ang kapayapaang ipinagkakaloob ni Jesus ay kakaiba. Ganito ang wika niya sa Juan 14:27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot.
Inilalarawan sa ating aralin ang kahulugan ng kapayapaang nagmumula kay Jesus. Ang kapayapaan ay hindi ang kawalan ng takot, pangamba, tunggalian o problema. Ang kapayapaan ay ang paghahari ng tamang relasyon ng tao sa Diyos, sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa at maging sa kalikasan. Ang tawag dito ng mga Hudyo ay Shalom. Ipinakita sa ating aralin kung ano ang tunay na kapayapaan, kung ano ang tunay na shalom. Una, ang tunay na kapayapaan ay ang pagiging nasa presensya ni Jesus. Ganito ang wika sa Juan 20:19 at 20. Kinagabihan ng araw ding iyon na unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto ng bahay na kinaroroonan ng mga alagad dahil sa takot nila sa mga Hudyo, dumating si Jesus. Tumayo siya sa kalagitnaan nila at sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan." Pagkatapos nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad na makita nila ang Panginoon. Dahil sa presensya ni Jesus, ang takot ng mga alagad ay napalitan ng kagalakan. Kailangang magkaroon tayo ng pananampalataya kay Jesus na tulad ng pananampalataya ng isang bata, a childlike faith. Walang anumang maaaring tumakot sa isang bata habang siya'y nasa mga bisig ng kanyang ama. Sa isang bata, ang ama o ina ay kasing kahulugan ng kapayapaan. Sa kabila man ng magulong paligid, nakakatulog pa rin ng mahimbing ang isang sanggol na karga-karga ng kanyang ina. Ipinaalam sa atin ng Diyos na higit ang kanyang pagmamahal sa atin kaysa pagmamahal ng isang ina. Wika sa Isaiah 49:15, malilimot kaya ng isang ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol niyang iniluwal? Kung mayroon mang isang inang lumilimot sa kanyang anak, hindi ko kayo kalilimutan kahit sandali. Ikalawa, ang tunay na kapayapaan ay ang pagtugon sa atas ni Jesus kung paanong siya'y tumugon sa atas ng kanyang ama. Wika sa verse 21 ng ating aralin, kung paanong isinugo ako ng Ama, isusugo ko rin kayo. Si Jesus ay nabuhay upang tuparin ang atas at kalooban ng kanyang Ama.
Tayo namang tagasunod ni Jesus, nabubuhay tayo upang tuparin ang atas at kalooban ni Jesus. Ito ang ating misyon. Ito ang layunin ng ating buhay. Ang tawag dito'y purpose-driven life. Kapag ang isang tao'y purpose-driven, kapag tiyak niya kung saan siya patutungo at ano ang layunin ng kanyang buhay, hinding-hindi siya matatakot, panghihinaan ng loob o mawawala ng pag-asa, kahit madaan siya sa baku-bakong daan o sa detour o sa dead end. May determinasyon siya na katulad ni Pablo na nagsabi sa Filipos 3:14, "Nagpupursige ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus ang buhay na nasa langit." Ayon sa mga pag-aaral, ang taong purpose-driven ay mas malusog, mas masaya, mas mahaba ang buhay, mas matatag sa mga pagsubok at hamon ng buhay kaysa taong hindi tiyak ang pinatutunguhan. Ang taong may tiyak na layunin ay laging bumabangon tuwing umaga na may kasiglahan, kagalakan at kapayapaan kaysa doon sa wala. Wika nga ni Laila Gifty Akita, isang manunulat mula sa Ghana sa West Africa, sabi niya, magsisimula ka pa lamang mabuhay kapag itinalaga mo ang iyong sarili sa isang layuning mas malaki kaysa iyong sarili. Kailangang matuto kang umasa sa kapangyarihan ng Diyos tungo sa katuparan ng pagkatawag sa iyo. Ikatlo, ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa hininga ni Jesus at ito'y ang Espiritu Santo. Wika sa verse 22 ng ating aralin. Pagkatapos sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo." Nilikha ng Diyos si Adan mula sa alabok at pagkatapos, wika sa Genesis 2:7, hiningahan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. Yun ay hininga ng buhay. Ang paghinga ni Jesus sa mga alagad ay hininga ng Espiritu Santo na nagbibigay ng kapangyarihan, karunungan at kapayapaan. Dahil sa kaugnayan natin kay Jesus, sumasa atin ang presensya ng Espiritu Santo na nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa gitna man ng kaguluhan.
Maaari tayong mabuhay sa takot, pangamba at pag-aalinlangan. Ngunit sa sandaling ipagkaloob sa atin ni Jesus ang Espiritu Santo, lahat ng takot, pangamba at pag-aalinlangan ay maglalaho. Sasa atin ang katapangang hindi maaaring takutin maging ng kamatayan. Nang hindi pa tinatanggap ng mga alagad ang Espiritu Santo, sila'y nagtatago sa bahay na sarado-kandado dahil sa takot sa otoridad. Ngunit matapos na tanggapin ang Espiritu Santo, sila'y tumapang, lumabas ng mga lansangan upang ipangaral si Jesus, mangahulugan man ito ng kanilang kamatayan. Karamihan sa mga alagad ay namatay ng marahas, ipinako sa krus, sinunog, binalatan, pinana, pinugutan ng ulo, ngunit nabigo maging ang kamatayan na agawin ang kanilang kapayapaan. Tunay na ang kapayapaan ay hindi ang kawalan ng tunggalian, kundi ang presensya ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ikaapat, ang tunay na kapayapaan ay ang pagtatagumpay ng pananampalataya laban sa pag-aalinlangan. Si Tomas ay sumampalataya, ngunit pinag-alinlanganan niya na si Jesus ay muling nabuhay. Dahil doon, naagaw ang kanyang kapayapaan. Gayunman, kayang abutin ng pag-ibig at biyaya ni Jesus ang pag-aalinlangan ni Tomas. Hindi itinakwil ni Jesus si Tomas dahil sa pag-aalinlangan nito. Sa halip, pinuntahan niya si Tomas. Sapagkat ganito ang hinihingi ni Tomas upang siya'y maniwala ayon sa verse 25. Hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita ang mga butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at hanggat hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga iyon at nahawakan ang kanyang tagiliran. Nang makita ni Tomas si Jesus, hindi na niya nagawa ang sinabi niyang ito. Kagyat ay nagtagumpay ang pananampalataya laban sa kanyang pag-aalinlangan, kung kaya't naisigaw niya ang pinakadakilang patotoo na naisulat sa Ebanghelyo nang ideklara niya, Panginoon ko, Diyos ko. Katulad ni Tomas, inaabot pa rin tayo ni Jesus sa kabila ng ating mga pag-aalinlangan. Ganoon kadakila ang kanyang pag-ibig, ganoon kalawak ang kanyang biyaya.
Ngunit mas mapalad tayo kaysa Tomas. Mas mapalad ka kaysa kay Tomas. Ganito ang wika ni Jesus sa verse 29. Naniwala ka ba dahil nakita mo ako? Pinagpala silang hindi nakakita, gayon may naniniwala. Hindi natin pisikal na nakita si Jesus, na katulad ng mga alagad na nakasama si Jesus sa loob ng 3 taon, ngunit nadarama natin ang kanyang presensya tulad ng pagkadama natin sa tibok ng ating puso, bagamat hindi natin ito nakikita. Hindi natin direktang narinig ang pangangaral ni Jesus, ngunit naririnig natin ang kanyang salita sa pamamagitan ng Biblia. Hindi natin naranasan ang paghaplos ni Jesus, ngunit nadarama natin ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng mga taong ipinadadala niya sa atin. Hindi natin nalanghap ang hininga ni Jesus, ngunit nararanasan natin ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng ating mga personal na karanasan. Pinag-alab ng pananampalatayang bumangon mula sa pag-aalinlangan si Tomas ayon sa church tradition and history ay nagmisyon sa India, kung saan siya'y pinaslang dahil sa maraming taong tumanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Nabigo ang kamatayan, na agawin ang kapayapaan ni Tomas nang siya'y ganap na sumampalataya. Kahit na tayo'y mananampalataya na, maaari pa rin tayong mag-alinlangan na siyang mag-aalis sa atin ng ating kapayapaan. Ngunit, salamat sa nag-uumapaw na biyaya ng Diyos, aabutin niya tayo kung papaanong inabot niya si Tomas. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, maraming marami pong salamat na sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus na bumangon sa libingan, mayroon kaming kapayapaan na hindi maaaring ipagkaloob ng sanlibutan. Marami pong salamat, dakilang Diyos, at naway tulungan niyo kami na maging instrumento kung papaanong ang iba ay mararanasan din ang tunay na kapayapaan na nagmumula kay Jesus. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.